So mabuti at napuntahan natin siya at na-rescue natin yung buhay niya. Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Siya nga pala, nandito tayo ulit ngayon sa Terta Spring Villa dito sa Los Baños, Laguna mga idol. At nandito tayo mismo sa likurang bahagi nitong villa, nitong Terta Spring Villa, kasi nakatawag pansin sa akin kanina yung nakita natin na umusok dito. Actually dito sa parang creek na to mga idol, itong tubig na to, yan parang ilog, ay dito yung parang siyang lumalabas yung mainit na tubig na galing doon sa bundok ng Mount Makiling. So yan, ipakita ko sa inyo mga idol ah. So itong parang ilog na to, itong creek na to mga idol, ayan, mahaba yan. So nagmula yan siya doon. Yung tubig na ito ay parang nagmula siya doon sa bundok ng Mount Makiling, ayan. Ayan, Mount Makiling na yan dyan mga idol, dito to sa parting Los Baños. Parang ito kasi para siyang boundary ng Los Baños at saka Calamba, Laguna mga idol. Okay, so ulitin natin, nandito nga tayo ulit sa Terta Spring Villa dito sa Los Baños, Laguna mga idol. Ayan. So dito tayo sa likuran. Ito, oh, maliit na nyog. Ayan. Maliit pa yung nyog na tinanim nila, ayan, no. So maganda, nakapagbigay na rin siya ng lilim dito kahit papaano, dito sa likurang bahagi nitong Terta Spring Villa. At saka itong, yan, no, alam ba nyo ang pangalan nito mga idol? Tangad to, tanglad, no? Tanglad sa amin sa Bisaya. At tanglad pa rin dito sa Tagalog yata to, no? Yan. Or lemon grass, kung hindi tayo nagkakamali. So ito isa pa sa mga tinanim dito na nyog. Kung hindi tayo nagkamali, si Mang Michael, yung katiwala dito sa Terta, ang nagtanim na nito, no? So maganda yan. Alright, so yan, dito tayo. Ingat lang tayo kasi baka madulas tayo, makaligo tayo dyan sa nang wala sa oras dyan sa ilog na yan, no? Creek na yan, yan. Malalim pa naman ata. So yan, oh. Mayroon din dito tanglad. Ito gabi, ang sarap nito, no? Sarap nito, laing na gabi. Yan. Sarap niyan. So yan, ito mga idol. Ingat lang tayo kasi malalim, madulas pala. Tapos malalim tong creek or yung ilog dito sa gilid nitong Spring Villa, no? Terta. So ito yung tangke mga idol, ayan. Itong tangke na to. Yan. So umuusok siya, nakita nyo, oh. Parang may nagluluto dito sa loob yan.
Malakas yung usok, no? So ito, yan. May tubo siya dito. Yan, nakalinya yung tubo papunta doon sa mismong pinanggalingan ng kanilang hinukayan, no? Yan. Ito. So yan na yung mga idol, yan yung mismo, yan nakatawag pansin nga natin kanina nga yung mga usok na to. So yan. Yan. Ito na mismo yung pinanggalingan ng tubig na mainit or hot spring, no? So yan. Ayan, so ito dito yung pinaka control niya. Dito binubuksan at sinasara nila, no? Yan. So base sa ating kaalaman, sabi ni Michael, yung caretaker dito, katiwala dito mga idol, ay pinahukay nila ito ng boss ng mga 200 feet, no? 200 feet yung lalim nito, ito hukay na to. At yun nga, lumabas na yung mainit na tubig, yung hot spring na sigurado na nagmumula dito sa Mount Makiling kasi bulkan nga yan. Sabi ng iba, patay na bulkan, nanahimik na bulkan lang yung Mount Makiling. So malamang dyan yan galing nga, dyan yan galing kasi itong tubig na to, dyan din galing yung parang ilog na to, dyan din galing sa taas sa Mount Makiling na yan. So yan, dito nagmumula nga, ulitin natin. Ito ay pinahukay nila ng mga 200 feet ang lalim at yun, naabot na nila yung mainit na tubig, yung hot spring, na siya namang nagsusupply dito sa loob ng Tirta Spring Villa mga idol. Kaya nasagot yung tanong natin bakit umuusok, no? So halos lahat daw, sabi nila, halos lahat ng mga resort dito, no, mga resort dito sa paligid ay mayroong ganito, no, hot spring nga. Mayroong ganito sila. Alright? So ayan. Ayan, may idea na kayo at nakita na ninyo, no? Alam na ninyo ngayon. Ayan. So malalim pala, no? 200 feet. 200 feet yung lalim, no? So yan, ito mainit, <laughs> mainit, mainit yan, no? Yan, no? Napakainit po mga idol, no? Napakainit tong bumubuga, no? Napakainit yung tubig na nagmumula. So pwede naman natin tong ano eh, patayin, hinaan, yan. Yan, di ba? So, yan. At pwede rin nating palakasan mga idol yan. Palakasan natin yung buga, labas, no? Ayan, no? Ayan. Napakainit po to.
O, hinaan na natin. Okay, so yan. Balik na tayo doon mga idol dito. Ito yung creek, no? Ilog, siguro maraming isda to dito dahil yan, no, parang malalim. Tsaka may mas ano, maraming mga kangkong, water lily na pwedeng tirahan ng mga isda dito. At malamang maraming isda kasi dito, oh, napansin natin na may panghuli nga dito si Mang Michael, yung katiwala dito ng isda mga idol. Ayan, oh. Ay, panghuli siya dito ng isda. Uy! Ayan mga idol, napansin natin, nakita natin yung oh, mayroong hindi isda yung laman, no. Bubuli, no? Bubuli or tabili to sa Bisaya, sa Cebuano, tabili. Bubuli yan eh. Close up natin, no. I-zoom in natin mga idol para maklaro nyo. Yan. So yan, no. Yan. Tabili or buli-buli nandito sa loob ng screen. Kawawa naman siya. Kawawa siya, hindi siya makalabas, no? Mamamatay siya dyan kung hindi siya makalabas dahil hindi siya makakain, no? So ang gawin natin ngayon ay i-rescue natin si Buli-Buli, Buli-Buli or Tabili, no? So ito mga <laughs> idol, ayan, nakita nga natin itong panghuli ng isda na hindi laman ay hindi isda yung laman, kundi isang buli-buli or tabili, no? Sa Bisaya, sa Cebuano kasi sa amin to, tabili ang tawag nito. So ang gagawin natin ngayon, i-rescue natin siya, pakawalan natin siya kasi kawawa naman siya. Kung hindi natin siya pakawalan, baka mga ilang araw hindi mapansin ni Michael, yung may-ari nitong gumawa nitong gumawa nitong panghuli ng isda na to, baka hindi niya mapuntahan dito at hindi niya ma-rescue to. Kawawa naman tong buli-buli na to, itong tabili na to, na mamatay lang dyan, no? So ngayon ang gagawin natin, i-rescue natin siya, papakawalan natin siya mga idol, di ba? So i-ano lang natin tong, kasi nag-iisa tayo dito. So i-position lang natin tong camera natin para mapakita ko sa inyo. At rescue na natin, papalabasan natin itong tabili or buli-buli sa Tagalog, no? Kasi kawawa naman siya. Siguro hindi naman to nangangagat. So ayan, lagay natin dito tong camera natin sa puno siguro nitong malunggay. So ito mga idol, ginawa natin ang paraan para mailagay natin ng maayos tong camera natin, tong cellphone natin, para makunan at maipakita ko sa inyo. I-rescue natin tong buli-buli or tabili, no? Kasi kawawa naman siya. So yan, lagay muna natin dito yung cellphone natin, yung camera natin. Yan, okay na siguro yan mga idol. So ito na, dito.
So ito na siya, no? Ito na mga idol. So papalabasin natin siya ngayon, kawawa naman siya. So, ang gagawin natin ay ano natin to, palakihan natin to. Yung part na to. At yan, para siya makalabas or kahit saan dito, no? Ito. Pakialaman muna natin itong panghuli ng isda ni Michael para lang natin mai-rescue, no? Para lang natin mai-rescue itong buli-buli or tabili. Siguro mga idol, dukutin na lang natin, hulihin natin. Yan. Okay. Ayan, ito. Balik na lang natin to. Ayan. So, ito na siya mga idol. Ayan. Ayan. Okay. So, hawak natin si Buli-Buli. Alam nyo, kung mapapansin nyo yung nguso niya, oh. Yan, yung nguso ni Buli-Buli. Ito, yan, para maklaro dito sa pader. Yan. So, yung nguso niya namumula na. So, namumula yan mga idol dahil sa gusto niyang lumabas, no? Eh, bakal yan, yung ito. Yung panghuli ng isda ni Mang Michael, bakal. So, nahirapan siya, kaya yun, pahalos nagkasugat-sugat na yung nguso niya. Kung mapapansin nyo, nagkasugat-sugat na yung nguso ni Bubuli. Medyo malabo nga lang yung ano, saan tayo puposisyon. Yan. Yan, no? Namumula na, halos na magkasugat-sugat na yung nguso niya. So, yan, pasalamat tayo na nakarescue. Napunta tayo, nagawi tayo ngayong umaga dito sa likod nitong, dito nga sa area na to, para silipin yung usok. Yun pala, mayroon din purpose yung Panginoon para din pala kay sa buhay nito ni Buli-Buli, no? Para ma-rescue natin kasi kawawa naman siya. Mamamatay siya dito sa loob nito kung hindi siya makalabas dahil siyempre hindi siya makakain, no? Nakukulong siya, no? Si Buli-Buli. So yan, kawawa naman siya. Oh, yan, no. Mabait. So ngayon, ikaw na si Kuya Rosby, no? Pangalanan natin siya mga idol, Kuya Rosby na siya. Dahil na-rescue ka ni Kuya Rosby. So lagyan natin siya ng pangalan mga idol. May ballpen ako dito. Yan, tika lang ah. Tika lang mga idol ah. Ayan, baba muna natin yung camera natin.
So yan ang mga idol, yan oh. Nilagyan natin ng pangalan sa pamagitan nating ballpen, Kuya Rosby, pero hindi gaano maklaro at hindi rin naman magtatanggal yan pag tumakbo na siya, lalo na pag nabasa siya, matatanggal din yan. So si ikaw na ngayon si Kuya Rosby ha. Kuya Rosby, buli-buli, o nirescue kita. So papakawalan na natin sa mga idol kasi parang hinang-hina na siya, no? Parang hinang-hina na siya dito. Papakawalan natin siya dito, no? Ayan. Dito. So ingat ka, buli-buli. Yan ah. So ulitin nga natin mga idol yon, no? Yung nguso ni Buli-Buli ay halos dumudugo na, no? Yan, no? Yung nguso niya oh, ay pulang-pula, kasugat-sugat na sa kakabundol niya doon sa, kasi nakulong siya dito sa panghuli ng isda ni Michael. So yan, kawawa. So mabuti at napuntahan natin siya at na-rescue natin yung buhay niya. At siguro marami pang taon ikaw mabubuhay. Mag-ingat ka na dito sa panghuli ng isda ni Michael. So pakawalan na natin siya mga idol. Ayan. Yan na. So nanghihina siya mga idol. Ayan. So bye-bye. No, bye-bye. Kuya Rosby ka na ha. Kuya Rosby Bubuli. Yan. Mag-ingat ka. Ayan. So ito na siya mga idol. Yan. Ayan. Ayan na siya. Nagtago na siya. Okay. Ayan. Maghanap ka na ng pagkain dyan. Bayaan na natin siya dyan. So yan mga idol. Nakapag-rescue tayo ng buhay ng bubuli ngayong umaga, ngayong araw. <laughs> Kahit hayop yan mga idol, kahit isang hayop lang sila, or hayop ba, insekto, hayop, ay may buhay din sila. May buhay din sila na kapag nawalan sila, namatay sila, so hindi na maibabalik yung buhay na yon. So parang tayo lang din yon, no? So kahit maliit na bagay, siguro napatawa kayo sa vlog ko na ito, no, ay napakaganda ng plano ng Panginoon, no? Ano lang tayo kasi medyo ano nga yung sikat ng araw. Yan, ikot-ikot lang tayo. So napakaganda ng isa ng plano ng Panginoon na pinapunta tayo dito dahil nga tiningnan lang natin at gusto ko lang maipakita sa inyo yung pinagmulan nga ng usok ng hot spring dito sa likuran bahagi nitong Terta Spring Villa, no? At dahil nga dyan sa pagpunta natin dito, ayun, nakita nga natin dito ito. Nakita natin itong kulungan ni Michael ng panghuli niya ng isda pala, no? Ng panghuli niya ng isda, nakita natin na hindi isda yung laman kundi isang bubuli, no? Or sa Bisaya or sa Cebuano ay tabili, no? So Ayan, na-rescue natin at napakawala natin siya mga idol. So napakalaking bagay yan para sa atin kasi buhay yan, no? Buhay. Buhay ng isang hayop. Okay? So ayan, <laughs> pinangalanan natin si Buli-Buli ng Kuya Rosby dahil na-rescue natin siya. At ayan, humayo na siya at makakain na siya ngayon ng pagkain nila. Okay? So ayan, tara, balik na tayo doon mga idol. So yan. Ayan, balik na tayo dito. Okay. Yan. Ups, yan. So ito pa, mayroon pa dito na lemongrass or tanglad. No? Ito may kamuti, sayang hindi na nalinis. Yan oh, may talbo sana. Magandang sarap yan, no? Sarap. So tara. Okay, so yan mga idol. Nandito na tayo sa gate. Yan. Galing tayo sa likod. Ito nga ay ang Tirta Spring Villa, no? Kung napanood ninyo yung nakaraan natin mga vlog, ay na-vlog na rin natin to, itong Tirta Spring Villa na to, no? So subukan niyo i-search, hanapin sa aking mga nauna na vlog para mapanood ninyo yung kabuuan ng Tirta Spring Villa na to. Alright, so yan. <laughs> Sa araw na to, sa umaga na to mga idol, ay nakagawa tayo ng lakad-lakad lang muna tayo. Nakagawa tayo ng isang magandang bagay, no? Kahit sabihin man natin na parang maliit na bagay lang yon, pero napakaganda dahil nakarescue tayo ng isang buhay, hindi buhay ng tao, kundi buhay na isang hayop, isang buli-buli, no? Isang tabili, kung tawagin sa amin sa Bisaya or sa Cebuano, isang tabili na rescue natin dahil nga na nahuli o nakulong siya doon sa panghuli na ni Michael ng isda at tiyak na mamamatay na siya doon dahil hindi na siya makakalabas. So, ang ganda, ang ganda ng plano ng Panginoon na pinapunta niya tayo doon sa likod. Dahil isa yon sa mga plano ng Diyos na mayroon nangangailangan na mailigtas natin, may rescue natin na isang buhay ng hayop. Dahil mahayop man sila, mga ibon man sila o isda, ay buhay sila at mahal sila ng Diyos mga idol, di ba? Katulad natin, mahal sila ng Panginoon. So, <laughs> yan, nandito na pala tayo sa mismong logo ng Tirta, no? Tirta Spring Villa. Okay, so ayan, hanggang dito na lang mga idol at maraming maraming salamat sa panonood nyo sa aking channel, sa video na to. At huwag niyong kalimutan na i-like at i-share ang aking mga video, itong video na to, para mas maraming makapanood mga idol at siyempre makarami <laughs> tayo ng views, di ba? So ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan sa aking channel, paki-subscribe na rin at paki-like, paki-share, pakipindot na rin ang ating notification bell para maging updated kayo lagi sa ating mga bago na upload na video. Alright, so ayan, huwag natin kalimutan palagi na magdasal at magpasalamat sa ating Panginoong nasa langit. God bless po sa inyong lahat mga idol. Bye-bye.